Punta naman tayo sa mga balita sa labas ng ating himpilan. Pangulong Bongbong Marcos kinausap ang mga A F P Sergeant Major na huwag magpadala sa mga anti-government group. Umabante sa balitang yan si Abante reporter Aileen Taliping.
Hinimok ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang Armed Forces of the Philippines na manatiling tapat sa konstitusyon at huwag magpadala sa mga pang-uudyok at misinformation mga kalaban ng gobyerno. Inihayag ito ng Pangulo sa tradisyonal na salo-salo sa A F P Council of Sergeants Major na ginanap sa Malacañang nitong Biyernes ng gabi. Sa kanyang mensahe, pinayuhan nito ang mga sundalo na huwag magpadala sa kasinungalingan sa gitna ng pagpapakalat ng mga maling impormasyon na ang layunin ay magkawatak-watak. Nahaharap niya ngayon ang bansa sa matinding pagsubok sa harap na rin ng kaliwa't kanang kilos protesta at mga pang-udyok sa hanay ng militar, kaya dapat manindigan, manatiling tapat sa konstitusyon, protektahan ang republika at bantayan ang mga Pilipino. Bago ang tradisyonal na hapunan sa Malacañang, nakipagkita si Pangulong Marcos Junior sa mga opisyal at tauhan ng Western Mindanao Command sa Zamboanga City nitong Biyernes ng hapon at tiniyak sa kanila na buo ang suporta ng gobyerno sa mga sundalo bilang pagkilala sa kanilang patuloy na katapatan sa serbisyo at sa Republika kasama na ang sambayanang Pilipino. Ako si Aileen Taliping, Abante!